Natuwa man si Imaw matapos malaman na unti-unti nang lumalabas ang kapangyarihan nga nitong si Terra. Sa wakas ay magkakaroon na ng pag-asa ang Encantadia. Subalit nangangamba pa rin sila sa oras kasi na malaman nga nitong si Mitena ay natitiyak nito na hindi ito matatahimik hanggat hindi malaman ang kinaroroonan. At kapag nagkaganoon ay malalagay sa panganib ang buhay nga nitong si Terra, lalo't hindi pa niya lubos na alam ang lahat ng kapangyarihan. Wala din sa kanya ang, ang brilyante ni Danaya. Ang gusto kasing mangyari nga nitong si Imaw ay lalo pa nga nga sasanayin ang paslit na sangre nang sa ganun ay tuluyan nga itong maging malakas sa oras na may hawak na nga ito na brilyante at masanay na sa pasikot-sikot sa Encantadia, sapagkat wala pa siyang alam kung ano nga ba ang tunay niya na pagkatao at tunay na mundo. Kaya naman agad na kumilos nga itong si Imaw sa abot ng kanyang makakaya. Kailangan niyang protektahan ang katauhan nga nitong si Terra. Hindi pa ito ang tamang panahon na magtagpo sila ni Mitena. Kaya naman agad-agad humingi siya ng saklolo sa kanyang kaibigan ng batis ng katotohanan. Tinawag niya ang Mokha at sinabi nito na tulungan siya na huwag sabihin ang katotohanan at ang tungkol kay Terra, nang sa ganun ay manatiling ligtas itong si Terra. Pumayag naman ang batis ng katotohanan, subalit may kapalit ang lahat. Kung natitiyak nila na talagang makakaligtas nga itong si Terra, kailangan nilang mag-alay ng limang buhay. Kaya naman limang Abdamian na buhay ang kanyang kukunin kapalit ng uh, inuutos nila na pagtago sa katotohanan. Hindi lang ang ilan sa mga Adamian ang tumulong dito kay Imaw, maging itong si Adamos ay nag-volunteer na rin na ialay ang kanyang buhay para sa kaligtasan nga nitong si Terra.